Hello guys, ito na yung ginawa natin guys nung nag time-lapse tayo. So ang tawag dito sa ginawa natin guys ay tester. Okay? So gumawa tayo ng tester. So it ngayon iti-test natin ito. Kapag umilaw siya guys, ganyan guys oh. Ayan oh. Ganyan. So kapag umilaw siya, ang ibig sabihin guys ay mayroong continuity. Ganyan guys oh. Okay? So ibig sabihin walang putol. So ito yung ginawa natin guys nung nag time-lapse tayo. Gumawa tayo ng tester. So ito guys, iti-test natin ito siya guys. Ito. Itong auxiliary cable. So i-test natin guys. So tingnan natin kung buo ba ito. Buo ba itong positive? Ito yung positive guys oh. Ito. Tsaka ito. So ito yung positive. I mean, ito yung negative. Sorry guys, ito yung negative. Tapos ito yung positive, yung nasa dulo guys, yung nasa dulo. So tingnan natin itong auxiliary cable kung buo ba ito, walang putol. So gamit itong tester natin. Ayan, dito tayo sa negative guys. Tapos dito sa negative sa isa.
Yan, umilaw siya guys, oh. Yan, umilaw siya guys, oh. So ibig sabihin guys ay buo. Buo itong itong auxiliary cable natin, walang putol. Ayan, oh. Okay? Buo yung negative niya. Dito naman tayo sa positive sa dulo. Yan, dito sa dulo. Yan, so buo. Buo pa rin. So ibig sabihin buo ito guys. Okay ito. Okay? So, tapos dito tayo guys. Uh, ito guys, oh. Itong speaker. So itong speaker, tingnan natin kung buo pa ba ito. Walang putol. Okay? Ito guys, test natin siya. Dito yung isa. Tapos dito yung isa. Yan guys, oh. Yan, ayun. Ayusin natin guys. Ayun. So umilaw siya guys. So ibig sabihin guys ay, ayan, oh. Ayan, tumunog pa siya guys, oh. Ayan, oh. Okay, so good ito guys. Good. Buo pa ang speaker na ito. Yan. Mm, yan. Dahil umilaw yung tester natin. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan. So buo ito guys. So good ito. Tapos ito naman isa guys, oh. Ito pang isa. So test natin siya. Ayan. Tapos dito ang isa guys. Ayan. So buo din siya guys. Ayan, oh. Tumunog siya guys, oh. Ayan guys, oh. Yan. Okay, so buo din ito guys. Tapos ito pa guys, ito. So tingnan natin itong puti kung buo ba ito guys. Ayan. Ayan, so buo siya guys. Tapos itong red. So buo siya guys. Tapos itong yellow. So buo pa rin siya guys. Okay. So ito tayo guys. So ito, itong soldering. Ito, ito, ito. So itong soldering, test natin siya. Tingnan natin kung buo ba siya guys. Ayan. So umilaw siya guys. Ibig sabihin buo din ito. Buo din ito guys. Ayan. So, ibig sabihin good itong soldering natin. Ayan. Okay. So ito pa guys.
Ayan. So ito pa guys, ito, itong U S B cord, ito. So dito sa U S B cord guys, ito yung positive, it, I mean negative ito, ito, negative ito. Okay, so test natin siya. Yan. So wala guys, oh. Yan. So yan guys, oh. Wala guys, oh. Yan, oh. So wala. Dapat ganyan yan guys, oh. Dapat iilaw yan. Yan, oh. So dito, so wala. So ibig sabihin guys, putol itong negative niya, itong ground niya. So may putol. Yan. Yan, oh, may putol, oh. So ito yung gamit niya guys. Ito yung gamit niya, yung tester na ginawa natin. So ang tester natin, iilaw siya pag may continuity. Yan, ganyan, oh. Pag may continuity, iilaw siya. Ganyan, oh. Pag continuity, oh. Yan. Tapos, pag walang continuity, syempre, hindi iilaw. Okay, guys? Sana may napulot tayo dito sa konting vlog na to. So, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa panonood. See you sa next vlog. Maraming salamat. God bless sa inyo. At bago tayo magtapos, kayo po ay aking inanyayahan na mag-like, subscribe, and share. Maraming salamat.